Hi! Ako si Stephanie. At sa video na ito, makikita niyo kung paano ginagamit ang differential calculus sa totoong buhay. Hindi lang sa libro, kundi sa araw-araw nating desisyon. Are you guys ready? Tara! Halimbawa, paano nga ba natin malalaman kung gaano kabilis tumataas ang tubig sa baso kapag nagbubuhos tayo? O paano malalaman ng driver kung kailan siya pinakamabilis bumabagal? Yan ang tinutulungan ng derivative, ang pagsukat ng rate of change.
Sa madaling sabi, ang derivatives ay nagsasabi kung paano nagbabago ang isang quantity habang nagbabago ang isa pang quantity. Halimbawa, sinabing position over time, ang derivatives niya ay velocity o ang bilis.
Ngayon, isang practical na problema. May maliit na shop na magbebenta ng iced tea. Gusto ng may-ari na malaman anong presyo ang magbibigay ng pinakamalaking kita. Sabihin na natin na ang revenue ay R times P ay price times quantity sold. Halimbawa, R times P equals P 100 minus 2P. Dito, kapag tumaas ang presyo, bababa ang benta. Para mahanap ang pinakamataas na kita, kinuha natin ang derivative at sinet sa 0. R times P equals 100P minus 2P squared. Dr over dP equals 100 minus 4P. Set natin. Dr over dP equals 0. 100 minus 4P equals 0. P equals 25. Ibig sabihin, sa modelong ito, ang presyo na 25 pesos ang magmamaximize ng kita. Dito makikita ang isa paggamit ng derivatives. Pag-optimize, ginagamit ito ng negosyo para mag-price, ng engineers para mag-design at marami pang iba.
Ibig sabihin, ang bilis ng bagay ay lumaki ng proportional kay t. Kung t equals 2 seconds, ang bilis ay v times 2 equals 10 times 2 is equals to 20. Makikita natin ang derivatives ay agad nagbibigay ng instantaneous speed. Mahalaga kung gusto mong malaman kung kailan kailangan mag-brake o mag-accelerate.
Kaya next time na magbubukas kayo ng calculator o mag-solve ng derivative, tandaan, hindi lang yung symbol sa papel, tumutulong ito sa real decision Bilis ng sasakyan, oras ng pagproproseso ng makina, pag-maximize ng profit at marami pa.
Kung nagustuhan nyo, i-like, i-share, at i-comment kung ano pang real-life scenario ang gusto nyong maipaliwanag gamit ang calculus. Ako si Stephanie. See you! Bye!